Tumabi kayo. Olga! Ano yung sinasabi ni Ramon? Ha? Na nakita niyang kalaguyo ni Mokang?
Ha?
Ano yung nakita sila ng Tanggol? Pera. Ano, sumagot ka? Sabi ka nga sa akin ito, may kinalaman ka ba sa pagkikita ng mag-ama? Di mo pa rin ba alam, ha? Kung gaano kadelikado pag nakita yung dalawa? Wala ka pa rin alam sa ganun?
Bakit? Ano ba sa palagay mo ang pinaplano ko? Ano ko? Bobo katulad mo? At isasabotahe ko lahat ng ginawa natin? Isa pa, hindi ko pa nakikita ang kapatid mo.
Alam mo, meron ka pa kasing hindi sinasabi sa akin. Tama ba ako, ha? Kayong dalawa, kaya palagi kang wala. Sabihin mo na. Pero na tayo nahirapan dito.
Ha? Lagi akong wala kasi hinahanap ko ang hayop mong kapatid. Sa palagay ko, meron siyang bagong grupo ngayon na kasama at ang target nila, si Ramon.
Yan. Yan ang trabaho mo. Kaya Olga, dapat hindi na maulit to. Alam mo bakit? Hindi na sila pwede magkita. Narinig mo naman, di ba? Nagdalawang isip si Ramon na patayin si Tanggol. Kaya oras na makita sila ulit, mas lalakas ang kutob niyan na si Tanggol ang tunay niyang anak. At tayo ang mababaon sa hukay.
Huwag kang mag-alala. Susuyurin ko ang buong Quiapo. Mahanap ko lang ang hayop mong kapatid. At ikaw naman, gawin mo ng tama ang trabaho mo sa pamilyang ito.
<laughs> Sa'yo mo sabihin yan. Kung gusto mo bumaksak, huwag mo ako isasama.